So magandang hapon sa inyong lahat guys, no? Ngayong hapon na to ay nandito ako ngayon sa Korean grocery. So, Korean sa mga surplus ba, kasi dito nakalagay ay Korean grocery. So nandito tayo ngayon sa kanilang mga sikanhan na mga gamit, iba't ibang mga gamit ang ating makikita dito. So kung kayo mga idol ay mahilig kayo sa mga Korean surplus, ito na, baka may mapili kayo dito. So samahan ninyo ako ngayong hapon na to na papasukin natin ang kanilang tindahan. <laughs> So ito na nga yung mga ano, Korean surplus nila, no? So dito wala pang nakalatag. So nandito tayo ngayon, ito yung mga pagbungad pa lang ay may makita tayong sapatos na tag one hundred pesos. Sa mga ganitong style na sapatos is one hundred pesos lang to, Adidas. So ayan, nakalagay, oh, walang nakalagay kung magkan ay ano ang size nito, no? So sa mga dagko na magtiil, sa malalaki ng paa ay may ganito din. Lahat ng klase dito, ang pagpilian yung mga sapatos ay one hundred pesos na lang. So ito kasama din to sa one hundred pesos. Ayan. So kung kayo ang bibili dito ay kayo na lang ang maglalabas. So iba't ibang mga sizes, iba't iba ding mga klaseng sapatos, iba't ibang mga kulay. Oh, eto nakalagay dito ay three hundred ninety-nine. So ayan, nakita naman natin na three hundred ninety-nine, pero nakalagay dito ay one hundred na lang. So ito naman tayo sa kanilang mga chopstick. Ito mga chopstick ay ang isang peras, ang pares ay twenty-five pesos. Talagang makikita natin ay original na siya. Hindi naman siya kinakalawang, no? So sa mga ganito naman ay walang nakalagay kung magkaano. So ito naman din, oh, wala ding nakalagay kung magkaano itong mga ano dito. Ito nawala na yung, alam ko, oh, three hundred fifty kasi na ano na yung uh, fifty na wala na. So ito naman ay, ano naman to, hindi natin mabuksan, no? Oh, mayroon naman din ganito ay sixty pesos. Ito, maganda siya, ang magandang klase. Ito ay panandok sa kanin. sixty pesos lang ang isa. Dito naman ay hindi ko talaga alam ito kasi Korean ang sulat. So ipapakita lang natin. Ano to? Ah, ano, mga laruan, parang parang kasing ano ng Pokemon card. Akala ko naman ito ay tinitimpla. So lahat dito ay mga laruan. So ito mga laruan na to ay two hundred pesos. Tapos talaga matibay. Ayan, itik-itik ay tumutunog-tunog pa, no?
So, dito naman tayo, eto, kayo na ang humusga kung saan to gagamitin. Mayroong two thousand six hundred pesos. Tapos ito, wala namang nakalagay kung magkaano. So ito naman din, kung kayo na, ah, saan nyo pa, oh. Hindi ko rin yan alam kung saan gagamitin, no? So ito naman din ay nakalagay siya two thousand six hundred pesos. Yung iba naman ay maipapakita natin ng ano kung magkaano kasi may mga presyo. So tulad nito, sa mga ganito ay uh, seventy pesos lang ito. May iba't ibang mga klase dito kasi ito may sixty pesos. Yan. So ito pwede pang sandok ng sabaw. Yan. So dito naman din ay ito ay lagayan siguro ng kanin or pagkain. So ito sa mga ganito ay naglalaro ng presyo ay sixty pesos. So sa mga ganito naman din, mga tasa ay sixty pesos din. Ito naman mahaba ay thirty-eight pesos. Hindi lang ang may mga presyo. Ito naman may nakita tayo ay one thousand two hundred. Ito na yon. Siguro ito, ito may takip na yan. Ay wala rin tayong makikitang ano. Ito naman may fifty-seven. Iba't ibang ano, iba't ibang mga presyo ang ating makikita dito, no? Ito, wala ding nakalagay kung magkaano. So, ito, yan. Sa mga mahilig sa mga Korean surplus, mas maganda din naman ito kasi matibay. Yan. Pumunta na lang kayo dito sa Zapote three. Maraming mapagpilian dito. Ay, akala ko naglilipat sila.
Sa tuwang naong kay bago pa naman ko karon.
Ayaw pa nung bag. Ano siya, tagpila man eh?
Uy, gusto ka per kilo. Pag per kilo.
Ah, kinikilo di ay ni siya. Mm, halimbawa, magkano? Mix na na siya?
Oh, depende sa kadagon.
Ah, magkano naman sa mga ganyan?
Pag sa gagmay one hundred per kilo.
Ah, one hundred. Pero ilang pi...
Pero pag mag per piece ka, thirty-five isa.
Oh, sa, sa isang kilo, ilang peraso?
Upat, di pareha. Depende sa ka, ano.
Ah, mm, mm.
Depende sa kabagon.
O, inya kani, pila na ka kilo? Bugat man kayo ni, uy, lagi no.
Ay, kuha naman ni siya. Ay, imo naman ang per piece.
Ah, kay bugat man ni kayo, kiluho ni.
Kilo na nimo lugi manggugana.
Ay, sus, uy, Ginoo ko, makabasag ko. Siyempre, may pambayad naman tayo, <laughs> makabasag ko. Ay, grabe, ito, ang bigat-bigat. Anong lulutuin ito?
Ah, mura na, mura na siya kon. Kanin.
Ah, kanin. Pwede maglungag di ay diri.
Oo.
Ah, sa mga Tagalog ha, pwede pala tayo dito magsaing. Sa mga Bisaya, pwede maglungag. Kaning ina ni, pila ni?
one twenty pino.
one hundred twenty?
Ah, Barato naman na.
Uy. Asa man ni itak?
Kana wala yan takop. Kana, kana.
Oh, asa man ni itak ang?
Tay, katong ta dito bitaw nga isto.
Pwede naman po na sa kuan.
Di ni pwede sa kahoy?
Pwede po sa nasa kahoy pwede kay kanu sa pa
Oh!
Pwede na oy.
maluto.
Hindi, basig, mabuak no ni sa kahoy.
Di na pwede di ay pataka man lang ka sa iskod no.
<laughs> Sa kalan, sa kalan, pwede din siguro ni.
Ah, pwede.
Ayan, sa kalan pwede, pero sa kahoy, hindi natin alam kung pwede maluto dyan, no? Mm-hmm. Tag thirty-five lang ito. Ito, matibay talaga pag Korean na uh, Korean surplus. O, tapos ito ay kung bibili kayo dito, po pwede lang ninyo lagyan ng oxalic or Zonrox para maging mulitaw ang kanyang ano tila, ay yung kulay na magiging puti. Ayan, marami tayong mapagpilian dito. Ito, oh. Ayan, tag thirty-five isa. Ito naman guys ay one thousand five hundred. Ito yung mamingwit kayo ng, ng isda, no? Tapos ito naman mga nakabundle dito ay mga bedsheet lahat to ay six thousand, six thousand. Etong mga nakabalot dito, no? So maraming nakabalot dito. Yan. Ito naman din yung stroller ng bata ay two thousand five hundred. Ito naman din, pag nalabhan to ay magiging okay pa ito. Lahat ng klase dito ha. Ito, lahat ng klase dito ay tag two thousand five hundred. Ito, wala, wala na ning tawad pag may magbili dito?
Hanggang ano, dalawang libo.
Oh, hanggang dalawang libo daw ang mga stroller pang bata, guys, no? Ito, mamili na lang kayo dito. Ayan. Dito naman, guys, oh, may two thousand, may one eight. Lahat ng klase dito. Oo, ayan. Ito, may two thousand, mayroong one thousand eight hundred. Ah, depende sa klase ng mga ganito, no? Ito. Oo. Ayan. Man din dito sa mga sapatos, papunta doon ay depende. Mayroong one fifty, may one hundred, depende rin sa klase ng mga sapatos, mga ganito, oh. So wala, wala talagang ano na, uh, mga presyo kung alin dito ang tag one fifty, kung alin dito ang tag one hundred. Ito. Ito sa mahilig naman magpa-social, ito lang ang ano na to, sandals na to. So kung kayong pumunta dito, kayo na ang bahalang mamili kung alin ang mapipili ninyo. So ito may kapartner pa, oh. Ang ganda. Pag nalagyan to ng kiwi, maganda talaga yan. Ito mayroon ding mga ganito, oh. Oh, naka-plastic pa siya. Bagong-bago pa. At ito din, oh. Ay, mga mga ganito, oh. Oh, may mga sandals na mga ganitong sandals. Yan. Dito, papunta dito ay pwede sa one hundred, one fifty. Ito dito. Ito naman, itong klaseng bag na ito ay mayroon two, ay two hundred ninety-nine. Ito naman din ay sabi ni ate sa akin, itong mga bag na to dito ay depende sa klase, may, may two hundred, may one fifty, may one hundred. Ito. Ayan, may two hundred, one fifty, may one hundred, depende sa klase ng mga bag na inyong pipiliin dito. Ito guys, so, sa mahilig magpa-social, pag nalabhan to ay okay-okay ito.
So, ayan, mayroon naman ng ganito. Ang daming mapagpilian. Ah, ano ba to? Bag din to? Ay, hindi naman to bag. So, sa, sa ganito din, oh. Oh. Diba? Pag nakabistida kayo, oh. Yan, bagay na bagay sa inyo. So, ikot tayo dito. Uy, may nakita tayong gandang-ganda dito, mga idol, oh. Oh. Ayan, ito pag iso, ang suot ninyo kahit ano, pwede itong ipangpare sa inyo. Ayan, ito hindi ko alam kung magkano. Basta sabi nila, dito lahat ng klaseng bag, two hundred, one fifty, S one hundred. So, mayroon dito, oh, ito one hundred fifty. Nakakita ako. Sa ganitong klaseng bag ay one hundred fifty. Yan. Ito, iayos lang natin, no, kasi ano, kumukulog na, inaabutan na ako ng kulog. So, ito naman din, no, oh, wala siyang nakalagay kung magkaano. Ito, may mga ganito din, oh. Wala lang siyang strap. Uy, may t-shirt din siya, kulay blue. Ito, pang madamihan. Ay, ito, ang bag, oh. Ang dami namang may lalagay nito, malaki, sobrang malaki. So, dito, oh, iba't ibang mga klaseng mga bag ang ating makikita. So, ganitong bag, oh. Ah, ah, ito. Oh, ang ganda. Ito, feeling ko nito kung hindi two hundred, one fifty. Kasi maganda siyang klaseng, ganda ng kulay, oh. Ito din, may backpack, oh. Ang backpack nila, oh, itong backpack na to, kasi alam ko, bago pa to, ay nasa two hundred ito. Yan, oh, matibay yung tahi siya. Marami dito, oh, may mga bago naka, ano, naka-salpak. Dito naman din, guys, mayroon naman din ditong mga jacket ang ating nako nakita. So, ito naman ay, uh, pag isuot mo ito ay pwede lang sa mga malalamig na lugar. Ito, tulad nito, oh. Pero wala din siyang nakalagay kung magkano. Ito, para to sa panglamig. Yung nag-a-ice talaga. Siguro pag pumunta ka ng Baguio ay magagamit mo ito. Ayan. Marami tayong mapagpilian din. Marami kayong mapagpilian sa mga ganito, oh. Diba? Kung gusto naman ninyo ay long sleeve, oh, mayroon din naman. Kaso na ano, natanggal na yung presyo. Hindi natin din alam kung magkano to. Eto, ate, ito dito, te. Magkano kaya itong mga lihira nito?
Ano, ah, may one fifty, may one, depende ma'am.
Ah, depende sa klase. Sa mga ganito, ito.
one hundred.
Ah, one hundred. Ang cute nito, ah.
So, <laughs> yun nga guys, no, lumapit si sir, yung Korea ang salita. Uh, depende na daw sa akin kung magkanong ibabayad ko. O, parang ganun ang ibig sabihin. Parang ito ay gustong gusto ko rin tila ang klase na to. Oh. Gusto ko to. Ayan, ito bibilhin natin. Kasi digarter lang naman to. Pwedeng pwede yan, oh. Original pa, oh. So, ayan, pipiliin nga natin to. So, ilalagay ko muna dito. Yan. Tapos, eto din. Oh, mayroon din ganito. Hindi ko alam kung okay pa ba ito. Ay, okay pa siya. Eto, okay okay pa siya, oh. Yan. Dito, sabi nila ha, ano, uh, pwede sa one fifty, one hundred, fifty, depende sa inyong pipiliin. So, sobrang natakot ako kay sir <laughs> kanina. Akala ko nagagalit sa akin. Yung pala yon, pwedeng pwede daw sa akin kung nasa magkano lang daw ano. Ito din, oh. Basta pag pumunta kayo dito guys, depende lang talaga. May nagkalagay naman dito, hindi ko alam kung sure ito. Basta ito lang lihira ay nakalagay dito, all items twenty. Pero parang noon pa yan, no? Noon pa yan. Uy, eto, bestida, oh. Ang ganda. Yun. Ay, mga ink. Ayan, mga ink naman yan. So, ito dito ay mga bag-bag din. Eto, mga bag na, ano, pang bata din, no? Tapos, mayroon din ganito, oh. Ano ba ito? Hindi ko maintindihan. Titingnan muna natin. Ah, sa mga, ay, pwede pa siya pang massage sa katawan. Kasi, ayan, oh, nakalagay. Pwede sa mga hita, sa may batok, pwede, pwede. Pero ito ay wala ding nakalagay siya kasi, oh, tingnan mo. Titingnan na lang. Tayo mga Pinoy, tumitingin lang tayo kung saan gagamitin. Ayan. Ito naman din, oh. Ay, ito, mga album. Ayan, lagayan ng mga ano, kung mahilig kayo sa mga picture, ayan, lalagayan ninyo yan. Tapos ito naman, ito mga laruan, no, parang mga Lego. Ito. Ito sa mga gamit. Ito naman din sa ano, ayan, hindi natin alam. Oh, ito may mga picture frame pa, oh. Dito guys, oh, halo-halo. Ito, alam, alam na alam ko to, lagay ng mga picture, no. Tapos ito naman din, oh. Ayan, mga ano sa pangbata, mga kwento sa pangbata. Ito yan. Tapos ito, mga sinulid, oh. Ang kakapal ng mga sinulid. Yan. Pag pumunta kayo dito, kayo na ang magano, kung magtatanong kayo sa tindera, kung magkaano. Ay, kadako sa ero. Ito din. Ay, ito, oh. eight hundred pesos. Wait lang, ipapakita natin ng maayos. Etong ganitong laruan, mga idol, ay nakalagay eight hundred pesos. Eto, sa ano to? Ayan, oh. Ay, baliktad pala. Ayan, ganyan na laro nila. eight hundred pesos.
Ito naman din, oh. Table yata to. Ito, mga table sa mga Korean. Ito. Mababa lang pala yung table ng Korean, no? Tapos ito, ayan, ang laman. Ano ba yan? Hindi natin maano. Oh, ito, oh, may adjustan. Ito din, oh. Doon ako'y amigo, labi hakauwagan. <laughs> Akala ko guitar. Hindi natin din alam. Hindi natin alam kung magkano. Mayroon din ganito, oh. Eto, ano kaya to? Hindi din natin mabuksan. Tapos ito, hindi ko ano kung okay pa ba itong ano na ito. Ano ba to? T V or monitor? Din ganito, guys. Mga idol, oh. Oh, malambot. Tapos mayroon din kasamang unan. So, wala pa rin nakalagay kung magkano. Kasi busy sila dito yung mga tindera. Busy kasi nag-aayos, no. Tapos ito, oh, parang upuan ng hari. Ayan pa, oh. Tapos dito naman tayo sa malita. Ito may maliit tayong mga ganito, oh. Pang school. Ito. Tapos ito yung mga pang travel. Ito din, mga pang travel. Tapos may mga ganito din, oh. Mm-mm. Ito. Ah, wala din siyang nakalagay. Walang nakalagay, no? Dito, dito. Yan. Ah, mayroon din itong pang-exercise, oh. Itong pang-exercise sa mga pampasiksi. Tapos mayroon din ganito. Ano lang po to, oh, ano to, kalan. Yan, may kalan. Ito, may oven. Ito. Ito din, oh. Oh, hindi natin alam kung anong lulutuin dito. So, ito, oh. Tapos ito. Ayan. Tapos may mga ganito din, oh. Mga upuan. Wala nang nakalagay mga presyo magkano. Tapos ito, ang nakalagay dito, one thousand three hundred. Ito yung ano na to, hunos na to ay one thousand three hundred. Siguro pag bumili dito ay may bawas din naman, no? Tapos ito, may ganito din. Tapos dito, ito naman din ay walang nakalagay para to sa mga ano, sa parang sa school ito, mga lagayan ng mga libro. Ito din may mga may washing din, no? Oh, ang laki-laki. Ay, may tubig. Ay, kabayo ka, may tubig siya. So, ibig sabihin gumagana to. Ito, may mga sopa. Ay, ito, oh, mga sakayan ng ano, di kuryente to. Oh, ang ganda.
So ito din oh. Wow! Wala, di, argoy, Ginoo ko, matumba ang manika, ay yung manikin. So ito naman din. Ito, wala ding nakalagay kung magkaano din, no. Ba? Ito, ito pang mga pang Korea talaga pala ito. Pero lahat nito ha, ang mga ano nila ay talagang branded, no? Ito. Oh. Diba? Stida, ito na ang baka ito nang hinahanap. Ba daming lamok? Ito. Ayan. Ito din oh, may mga palda na mga maiksi na palda. Ang gaganda naman na ito. Uy, masyadong ma <laughs> masyadong masilaw. Natakot ako doon sa dulo. So, babalik ako dito sa pinaka-front. Kung ito naman ang hanap nyo, oh, ito guys, so, pang sexy, pag slim lang kayo, ay bagay na bagay sa inyo. Ito makikita din ninyo na original din. Ang ganda, oh. Ito naman dito ay kung mga bedsheet ang hanap nyo ay marami tayong mapagpilian dito. Iba't ibang magagandang mga kulay ang ating mapagpilian. Ito, gustong gusto ko tong kulay na ito. Ito, oh, magandang kulay. Tapos yung dito naman, mayroon ding mga ganito. Ito, ang gaganda ng mga kulay. Tapos ito, may mga ganitong kulay, oh. Mga palda, oh. Ang gaganda ng mga palda dito. May ano pa dito, brand new na brand new pa siya. Kung sofa naman ang hanap nyo ay may ganito ding sofa. Ito, hindi natin masasabi guys sa, sa inyo kung magkano, no, kasi wala siyang nakalagay na uh, mga presyo dito. Pwede naman kayong pumunta dito sa Zapote three tapos magkambas kayo kung magkaano ito. Kung ganito naman ang hanap nyo, hindi ko talaga alam kung saan ito gagamitin. Basta ang alam ko, motoyok-toyok. Siguro baka ginagamit to pang exercise, no? Or dadapa ka dyan tapos igaganito, ganito. Yan. Hindi natin alam. Kasi may ano siya, oh, may junk. Parang may junk siya. Oh, oh, ganito. Wala ding nakalagay, no, kung magkaano. Tapos ito din, no, may mga cabinet din na ganito. Oh, wow. Ah, ay, Rico. Yan, hunos-hunos sa Bisaya. Ala, hindi ko na ma... Mm. Tapos ito din, oh, di ba? Parang ano, kumbaga kung may T V, dito ipapatong yung mga T V. Tapos kung dito may mga picture frame or flower vase, pwede rin. Eto, oh. Oh, yan.
Okay. So, kung gusto naman nyo ay lababo. Kung wala kayong lababo sa inyo, mayroon din palang ganito na lababo. Ito. Ayan. Pag nalinis yan, pag bibilhin nyo, pag nalinis yan, ay talagang bonggang-bongga na may lababo na kayo. Ganito lang palang styles, guys, no? Kaya sa bahay nyo na walang lababo, na pwede dito uh, bibilhin na gawin yung lababo. Tapos,
아,
oh, mayroon din ganito. Ah, mayroong mga ano, dito, may agasan ng tubig. Oh.
asking. Ikaw, I don't know.
O, diba? Ang ganda.
Tagalog, I don't know. Asking rent.
So, ito naman, washing. Uy, ito pala yung washing sa ibang bansa, oh. Ito, uy, mabango ha. Siguro ginagamit pa talaga to siya. Hindi ko alam kung good pa to siya, no? Mm, ito, may Samsung naman na ref. Ayan, bubuksan natin. Wow, ito. Ang laki ng ref. Oo, ang laki ng ref. Ito kung mayaman tayo, marami tayong ilalagay ng mga ano dyan, mga karni, mga pagkain. Tapos dito naman, ay yan, pang anuhan na talaga, pang malakihan na talaga siya, no? Mm-mm. Pang, pwede na to pang groceries talaga. Yung nakita dito mga idol, ito oh, kawa, malaki. Ayan. Ano yata yun sa mga karni? Tapos ito, sabi nila ni ate ay nabinta na daw yan. Nabinta yan, tag forty thousand ang isa. Nabinta na daw yan. Etong dalawa na ito, pareha sila nabenta. Tapos kukunin na lang sa nakabili. So ganyan ka ano ang ano no, mga Pilipino, dito sila bumibili sa mga Korean or Japan surplus kasi matibay na mga kagamitan. Ikot-ikot pa oh. Yan. Ito siguro nabenta na kasi nasa tabi na siya eh. Hindi man tayo mag, marunong mag-Korean. Sir.
예?
Yeah.
아, 오케이, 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 오케이.
Okay, okay. O, tingnan mo. Madaling kausap ang mga Koreano.
요, 요, 유튜브, di ba?
Ah, YouTube. Oh, no, no, no.
어, 오케이 na.
Wait lang.
요, 아, 오케이.
Good. Okay. <laughs> Walang plastic. <laughs> Okay na.
아, 오케이 na.
Ilagay ko na dito.
어, 유파.
Ah, <laughs> thank you very much. So, ayun lang nga guys, no, ang update dito sa Korean surplus. So, ayan, may mga nakikita naman tayo mga items dito. So, ayan, kahit paano ay may nabili akong isa sa mga gustong pumunta. Ay pumunta lang kayo dito sa Zapote three, tabi lang ng highway, madali lang hanapin. Pag galing kayo sa Baclaran, madali lang talaga hanapin guys. Kami tayo ditong mabibili ng mga items. Ayan, inabot na nga ako ng ulan, no? So, ayan. Dito lang yung highway. Ayan, papasok, makikita nyo yan. Ah, dito lang. Eto.
So ayun nga guys, sa ating mga viewers, sa ating mga subscribers, maraming maraming salamat sa patuloy nyong manonood sa aking mga vlogs. Kahit saan man ako mag-vlogs ay nandyan kayo nakasubaybay. So maraming maraming salamat sa inyong lahat guys. Sa mga Bisaya diyan, daghang salamat sa inyong tanan. So ayan, yun lang ang nagmamahal sa inyo ay si Ganggang T V Official. So thank you very much. So ayan lang, bye.